May na-pick up tayo ulit dito sa may Valenzuela, Malabon. Papunta ulit ng Parañaque. So yun, natawag na natin si sender, hindi natin lumabas. Sir JB po. Ayan, sir. <laughs> Thank you. Sarap pala to. 50. Salamat, sir. Idol, dito na tayo sa third drop off natin. Yung mga gamit.
Oh, dami dalawang package.
Ma'am. <laughs>
Galing bawal pa to. Kaya magkano nga? Ano nga? Huwag mo ako tawagan. Hindi nakapatawa ng tao.
Sige ma'am, okay na po yan. Okay. Ay, salamat po.
Thank you, kuya.
So yan mga idol, na-drop na natin. Nagdagdag si ma'am kasi yung address na na-address ni sender, mali. Mga 4 kilometers lang. Along the way de, papunta na ang Alabang. <laughs> Nagbigay ng 150. Thank you po.